Hello guys! Good morning! Samahan niyo ako at ako'y magko-commute papuntang Montalban Rizal from Sampaloc, Manila. So guys, tara na! So guys, palabas na ako ng condo at pupunta tayo sa sakayan ng jeep. So, ang kailangan kong hintayin jeep ay papuntang Cubao, Araneta. So, maghintay tayo rito at tingnan natin kung magiging success ang aking pagsakay. Hi guys, mali ako na nasakyan. Sabi ng driver, dapat Cubao lang. Iba pala yung Araneta 2. So guys, enjoyin natin ang moment na ito. At nakarating na nga ako ng Cubao. Dito nga pala ako bumaba sa may Gateway Mall. So, lakad-lakad muna tayo papuntang Ali Mall. Bakit nga ba ako pupunta ng Ali Mall? Kasi imi-meet ko ang aking sister in Christ na si Sis Helen. Papunta kami kay Twinnie sa Montalban, Rizal. Ayun guys, nakikita ko na ang Ali Mall. See the arrow. So guys, from Ali Mall, one block away, there is a bus station papuntang Montalban, Rizal.
Dito sa Montalban, Toy. Ah, iyan ba yun?
Ma'am, picturean niyo yung unit namin. Okay, tama. Tingnan yung picture yung makikita niyo.
Kuya, ihatid mo kami sa tamang dadaanan, ha? <laughs> Ah, okay.
Nakikita ba naman kayo? Hindi, hindi naman.
1 hour later, nasa bayan na kami ng Montalban at sumakay kami ng tricycle.
Oh, success tayo, no? Lakad-lakad na tayo. So, papunta na kami dito sa Canlaon.
Thank you guys sa pagsama sa akin sa aking pagbiyahe papuntang Montalban, Rizal, and it is a success. Konti lang ang aking nagastos kapag ikaw ay nag-local transport at hindi taxi or Grab. So see you next time. Bye! Thank you for watching.